Kasado ng pagsisimula ng campaign period ng mga tatakbo sa national position sa susunod na linggo. Pero para sa isang eksperto, may epekto sa magiging resulta ng halalan ang posisyon ng mga kandidato sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Nasa Frontline Balitang yan si Ria Fernandez.
Kung usaping makinarya, walang dudang meron yan ang mga pambato ng Administrasyong Marcos. Ang ruling party na Partido Federal ng Pilipinas o PFP, uumpisahan ang pangangampanya sa baluarte ng mga Marcos sa Ilocos Norte. Nauna nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na target nilang makuha ang lahat ng 12 posisyon sa Senado. Sisimulan ang kanilang kampanya sa Martes. Sasabayan niya ng pangungunahan ni dating Vice President Leni Robredo na People's Campaign Kick-Off Rally sa Dasmariñas, Cavite para kina dating Senator Kiko Pangilinan at Bam Aquino. Habang ang Partido Demokratiko Pilipino o PDP ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa Huwebes pa ang proclamation rally sa Club Filipino sa San Juan. Ang Makabayan Coalition naman, sisimula ng kampanya sa Kartilya ng Katipunan sa Maynila sa Martes. Tuloy rin ang kampanya ng Workers and Peasants Party kahit siyam sa pambato nila sa Senado ang idineklarang nuisance candidate ng COMELEC. Ayon sa isang political scientist, bukod sa koneksyon at makinarya, makaapekto rin sa resulta ng eleksyon ang posisyon ng mga kandidato sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.